Wala ka lang sakit, ha?
Ikaduha nga hilot.
Ikaduha ni hilot, oh.
Di kay ang hilot sang tigulang ginahinay, no?
Hinay.
Wala siya nilot sa likod, nilot sa likod, wala.
Tapos
May nilot ka daw, wala. Nilot ka daw, wala.
Yung gamay man to.
Tapos ang mga hangin-hangin niya da, wala makuha. Mao na nga sakit. Amo ni si bro, finishing.
Ini ka pick up lang.
Nga gusto magpahilot da, oh. PM lang kay kakas dayon ang mga sakit da.
Hilot tigulang ni, guys, oh. Ang mga manugbulong to, guys, sila, guys.
Grabe rin mag-inom sa bugnaw.
Pero sang san-o pa ni gibatyag, oh?
Sang Domingo siguro. Domingo, Lunes, Martes.
Sang Lunes pa ni?
Lunes. Lunes? Kagapon?
Lunes sa aga.
O sang san-o mo ni gipahilot, kagina lang?
Panuhot sa siguro iya, balda siguro. Kay init-init mo, naligo sila sa may dito kinutkot. Kaya ala 1 na sila naglakat. Udto na. Kung dito na lang.
Mga pasado ala 1:30 guro.
Si Bibi man to, sulunggo man to kagahapon sa. Aga na aga kung gahapon.
Init ito yung kagahapon niya, sa Domingo pa maglakat.
Eh, may gali-gali, kagwa naman sa nakasunggo naman sa wala, sakit-sakit naman yung ulo.
Ano imo obra, oh?
Ha?
Ano iya obra niyo?
Paligo na siguro sa kunkot.
Ah, paligo lang?
Oo, tatlo sila gani.
Way gali obra.
May single motor sila mo, tinit-tinit.
<laughs> Yung paligo lang obra.
Ay, sobra. Eskwela pa na sa.
Ah, eskwela pa sa?
Katrenta.
<laughs>
30 edad niya.
Sakit ay, no? Sakit?
Pila na imo edad?
Ha? 41 na na sa?
41 na?
Oo.
41 na?
40.
Grabe na patama nga ni mama mo.
40.
Hubag ang tuya gali, oh. Baka mo tuya.
Hindi sa kwatya na ko sa balde nga, ano. Itom na ta.
Ikapan niya. Ikapan niya.
Pero te dan mag, ano dan po.
Duha ka dako-dako dan balde na daan na put itom.
Di kay ang kung kis-a ang mga tigulang, way na ni pirsa maghilot mo.
<laughs>
Way na may pirsa.
Oo, Tigulang na, mga first time, mga 65 na wala siya.
kagi ko di sa una. Kagi pamasad og tigulang, Hinay kaayo, murag gihapuhap na akong likod.
Oo.
Kung may pag-ibag-id mo lang sa corner sa semento daw.
Makontrol mo pang sakit.
Guys, sa gusto magpahilot da, PM lang kay ari mo naghilot to. Intis buyan, umpawan gid. Pili ka lang kung may hilot nga hinay o kung kusog.
Pwede man kung tapak-tapakan, pwede man.
<laughs>
Oh. Pwede na eh, tanan eh.
Tapak-tapak mo siguro, magdurog.
Muna mo tapak-tapak ko, puti.
Sa tanin sa mga.
Intis maumpawan, madugangan.
<laughs> Bali, hindi na mag-ayos yun na bali. <laughs> Kabugaton.
Sa mga kaya.
Li
Ano yung hakot tubig to eh. Kaya,
teknik,
Ha?
ano,
teknik,
Oh, teknik, teknik lang.
teknik lang na.
Teknik.
Ako binako sa teknik lang. <laughs>
sakit.
Hindi na sakit ah.
Dili gatong pag kamo ko man lagi pahilot ko man to bay kung di ko kaliso mo.
Ato man, ato, pilot naman to.
Hilot ko to.
Tayo nakuha na.
Naipit man talaga.
Sakit kung magliso-liso ka?
Oo, sakit gito kon hindi ko gito magiho akon.
Una ito ya.
Pwede ka nagpilot.
Dito sing pilutan niya kagina kasama mo dito.
Ah, kasama. Dito ko lang yun.
Dito lang. Dito lang. Dito lang ako kapailatan.
Galing kayo dapat ano, ang ano sini. Kaya naghihilot ka subong dapat mga tatlo pa adlaw hindi sobra.
Di kay do ano sa'yo mo.
Hilot liwat o duwa. Kung mahilig ka adlaw.
Boy. Serious ka lang po.
Di man maligo. Pila ka, mapakapaligo siya sa kabulan?
Kabulan no.
Lain ka ba? Kita mo ba?
Ano tagal subong 8 alas sa 10 na 11 naguro mo na no mo.
O sa 11 ka pala sa Mayo, makapaligo.
Hindi, sa Gis ilang kuan mo lang.
Duha ka semana guro nga di paligo ah. <laughs>
May klase pa sa Gis.
May ligo siya sa Jess. Jess niya?
Last, last.
Amo na klase niya last na tayo?
Oo, tapos ilang nga despedida sa 12.
Eh, be, arabe.
Okay na.
Problema kay ang siya ano kay gastoy.
Way na?
Okay, hindi, hindi.
Ah, way na.
Basta meron pa.
Ang siya nga ginhatag nila.
Okay na.
Wala?
Gani.
Gastoy pa.
Eh, kakas dayon
Okay na?
Hindi magtak na?
ang hubag ah.
Nakakas ng
May na?
<clears throat> Eh, pawan dayon.
mga ano?
Tumot ba?
Mga hubag-hubag.
<laughs>
Tudlo ngayon mo tudlo to eh. Kaya daw, bisa mga wala kaya saan ka, may ka na may ano ka.
Sa pasmo-pasmo na yat kamot nga gatiko.
Pas mo. Ako lang, pas mo man oh, hindi man magkuro oh. Hmm, sakit-sakit oh.
Halin sa bala sa mga obra tapos mo kuan sa tubig.
Ano Maunay na gani na, iyawan ko balik oh, ano, ayaw ko balik mo na oh. Inaamo ko na siya na pag-aga, sakit-sakit mo.
Ako gani katiko mo oh.
Tiko.
Tiko akong kalimingking na.
Hmm. Pas mo niya ako ano?
Sa kuan ni pasmo.
Sa ice bala?
Galing kay palampang ko sa una bola mo na sumpo ni.
Sa bulang.
Bola. Basket ko sa una mo. Labot ko mga Cebu.
Di sa ano niya to?
Ako gani, ali man Ako, pero
Okay na.
Ha?
Okay na.
humok niya.
Na, okay na. Pawa na, oh.
Eh, ang buwan ka.
Sa tigulang, way sa mapawan, pero sa
Sa tigulang liwat kay isa. Sa laon.
Kuan,
Sa laon.
Sa walang to.
Sa walay uyab, nampawan siya.
Wala.
<laughs> Walay uyab. Sa mga
Kay siyempre lalaki.
Hindi, kay ano na yan sa mga amo na eh. May dapat may luto sa gina-point-point na.
Kay sa
Kung may ara pa na, kay na agwanta na.